Lakas nga ng trip na itong Spurs player na ito kaya naman sinuntok siya ng kanyang teammate sa loob ng kanilang locker room. Pero bago natin pag-usapan yan ay eto muna ngang si Josh Giddey na ang lakas din ng trip mga idol na gusto pa makipag-away matapos ng kanyang ginawa. Dahil after kasi ng play dito ay sinusubukan niya nga sana kasing tulungan itong si Jabari Smith Jr. ng Houston Rockets na itayo matapos nga na bumagsak siya on the floor. Pero itong si Jabari Smith mga idol ay tinanggihan nga itong alok na tulong ni Josh Giddey na tumayo nga at hindi talaga pinansin at parang nakatangang nakatulala nga itong si Josh Giddey na naghihintay ng pag-accept nga ng tulong neto ni Jabari Smith. Kaya naman nung hindi tinanggap netong Rockets player ang kanyang tulong, abay nag-init yata ang ulo ni Josh Giddey at talaga namang two hands na hinawakan, ginrab ang kamay neto ni Jabari Smith Jr. para nga itayo. Parang na-hurt nga ang kanyang feelings kahit parang sinabi niya, no, hindi mo tatanggihan to, itatayo kita. Kaya naman ang makita ni Dillon Brooks mga idol ay tinulak na lang itong si Josh Giddey. At talaga nga namang lalo pa nag-init ang ulo ni Giddey at ito namang si Dillon Brooks ang pinagbalingan niya ng init niya ng ulo. Gusto nga komprontahin. Pero buti na nga lamang ay hindi na lumala ito at hindi na nagkaroon pa ng kung anong komosyon at nag-ayos na nga rin sila hanggang sa matapos nga itong labang ito. At ngayon ay adrang ang pag-usapan itong Spurs player na makulit, malakas ang trip, kaya naman nakatikim sa kanyang teammate sa kanilang locker room. At yan ay walang iba kung hindi ang tinatawag na modern day Dennis Rodman na si Jeremy Sochan. Nasa loob kasi sila ng locker room at parang pre-game yata ito or post-game. Pero mga idol, nagchichill lang kasi itong kanyang teammate na si Keldon Johnson, tahimik na nakikinig nga ng kanta before the game or maybe after the game. Pero itong si Jeremy Sochan, abay hindi nga makontrol ang kanyang kakulitan, hindi nga makontrol ang kanyang pangtitrip at lumabas nga ang kanyang pagiging bata at kinaltukan, binatukan ito ang si Keldon Johnson na nananahimik. Panoorin natin ito mga idol. Kaya naman komento, reply ng maraming fans na nakapanood ng video ito mga idol ay masasabi nga daw natin talaga nitong si Keldon Johnson ay pagod na dito kay Jeremy Sochan. Parang nagsasawa na sa kakulitan kaya naman bigla na lang sinapak matapos nga na namang pangungulit niya. Sabi pa ng isang fan dito, bro, went straight for that hook. At sigurado daw minus 500 para nga daw sa team chemistry nitong San Antonio Spurs. Pero I think mga idol, yung mga ganitong bagay ay biruan nga lamang, kulitan lang talaga. Alam naman natin ang mga bata pa itong mga player na ito and of course hindi mapipigilan na mailabas ang kulit kahit nasa professional setting sila. At itong si Jeremy Sochan ang perfect, ang prime example dyan.